Panalangin sa Birhen ng Antipolo Sa ngalan ng Ama At ng Anak At ng Espiritu Santo Amen Masintahing Ina Sumasamo at dumudunog kami sa iyo Tulungan mo kaming magpasalamat sa Panginoon Sa lahat ng mga grasya at pagpapalang ipinakaloob niya sa amin Sa tulong at awa mo Ningapin mo po ang mga naglalakbay Lalo na ang mangingibang bansa upang maluwalhating makarating sa kanilang paruroonan. Kami rin pong lahat ay iyong gabayan at akayin sa aming paglalakbay sa buhay. Sa aming pagtahak sa buhay na puno ng pag-aalinlangan at pangamba, pagkalooban po ninyo kami ng lakas, at tapang natahakin ang landas ng iyong mahal na anak. Mahal na ina, lumalapit po kami sa iyo, Nadulutan dulutan mo ng mapayapang kalinga ang aming tahanan. Tulungan mo po kami na may taguyod ng maayos at matuwid ang aming pamilya. Sa aming paglalayag sa buhay, palakasin at patatagin mo ang bawat isa sa amin na makabuo ng isang pamayanang ng pinaghaharya ng iyong mahal na anak. Naway sa tulong at biyaya mo. Mahal naming ina kami ay kupkupin ng iyong mahal na anak, at ilagay niya kami sa ilalim ng kanyang pagkakandili, at huwag kaming iwanan sa paglalakbay sa buhay lalong-lalo na sa oras ng kagipitan. Sa pamamagitan mo inang mahal pagbalain, at tangkilikin mo po ang aming paglalakbay, upang mabuhay kami sa kapayapaan at malating namin ang kaluwalhatian ng buhay na walang hanggan. Amen. Ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo. Ipanalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salangit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga salak para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.